Winasak ng Philippine Air Force o P A F ang halos isang bilyong halaga ng mga tanim na marijuana sa Mount Chumanchil, Tinglayan, Kalinga matapos matagumpay na maisakatuparan ang Copland Highlander o High Impact Joint Marijuana Eradication Operation. Bunga ito sa pagsisikap na labanan ng iligal na droga ng Northern Luzon Command, Armed Forces of the Philippines sa pamamagitan ng Tactical Operations Group two o T O G two ng Philippine Air Force. Gamit ang Black Hawk Helicopter ng Philippine Air Force Tactical Operations Group two, aminado ang grupo na hindi naging madali ang ginawa nilang operasyon para wasakin ang halos isang bilyong pisong halaga ng mga tanim na marijuana sa Tinglayan, Kalinga. Sa pamumuno ni T O G two Group Commander na si Colonel Glenn Piquero, siniguro nilang ligtas at mahusay ang airfield control at seguridad habang isinasagawa ang misyon. Nagresulta ito sa pagkawasak ng higit kumulang dalawang libong kilo ng dried marijuana, mahigit tatlong milyong marijuana plants kung saan nasa one hundred ninety-five thousand one hundred square meter ang kabuang lawak ng lupa na tinatayang may halagang eight hundred sixty-one million nine hundred thousand pesos. Dahil dito, maituturing na isa ito sa pinakamalaking operasyon ng pagwasak ng marijuana sa kasaysayan. Pinangunahan ang siyam na araw na operasyon ng Special Operations Unit Cordillera at P N P Drug Enforcement Group katuwang ang A F P, P C G at P D E A. Pinangunahan ang siyam na araw na operasyon ng Special Operations Unit Cordillera at P N P Drug Enforcement Group katuwang ang A F P, P C G at P D E A. Pinuri naman ni NOLCOM Commander Lieutenant General Fernil Buca ang matagumpay na pagtutulungan ng iba't ibang ahensyang kasangkot sa operasyon, gayon din ang mahusay na paggamit ng mga air asset na nagpapakita ng mga kakayahan at propesyonalismo ng T O G two para sa pagsisikap na maipatupad ang batas laban sa mga aktibidad kontra iligal na droga. Sa muli, ito si Kyra Gaspe, nag-uulat para sa North Central Luzon News Media.